Saan po? Digital po ba? Ayun pala. Wala ba? Baka wala na signal. Minsan kasi pag mahina signal eh, walang picture, tapos minsan wala rin kayong pangalan, walang nakalagay. Oh, walang pangalan, ano lang, yung location lang nakalagay.
Naka-vlog ka, sir?
Opo. <laughs> Shoutout po.
Shout out.
Shoutout, boss. Kayo po yun, ma'am? Oh. Shower ka pa po kayo? Shower ka pa po kayo? Shower ka pa po? Okay na po, ma'am. Pasok po kayo? Papasok po kayo? Ay, hindi. Ah, uwi. Wala may nahabol na oras. May ano ko. Sa may... Pabalik na ako dyan sa may simbahan eh. Wala ba? Baka wala na signal. Baka walang signal to eh. Jason, di ba? O yun. Minsan kasi pag mahina signal eh, walang picture, tapos minsan wala rin kayong pangalan, walang nakalagay. Oh, walang pangalan, ano lang, yung location lang nakalagay. Pero pag nagkaroon ng signal, nagkakaroon na ulit eh. Kanan tayo, ma'am, no? Kanan tayo dito, ma'am. Tara. Ito sa kanan. Karating din. <laughs> Sa wakas, yes. Ano ba ito? one eighty-six. one eighty-six, magkano ba? Okay na po to? Salamat po. Sige po. Salamat. First booking. Yeah. So, yung first booking natin mga ka-G Ps. So, uh, let's go. So, nakaisang booking pala tayo ngayong araw. So, medyo naglolo ko yung Google Map natin. So, nawala-wala yung signal.
Take the next left, then your destination will be on the right.
So, ayun. Tanungin din natin yung pasahero natin baka kasi alam din nila yung daan. Tulad niyan, uh, pag di natin tinanong, maliligaw tayo.
Nilalayo ako ni Google. Pinaikot ako, ma'am.
Ah.
Shower ka pa po kayo?
Ha?
Shower ka pa po?
Ano na?
Shower ka pa po kayo?
Hindi, meron ako.
Ah, meron na po.
Pwede palagay na lang ito.
Hindi po, pwede po. Yeah. Ito po.
Alright, thank you.
May mga ingat. Naka-vlog ka, sir.
Opo. <laughs> Shoutout po.
Shout out.
Shoutout, boss. Pick up arrive. Dito tayo, ma'am, no?
Oh, dun sa gate, tapat ng gate na yun.
Ah, di na tayo papasok sa loob, loob, ma'am.
Ha?
Hindi na tayo papasok sa loob.
Hindi na. Iba nga yung pupuntahan ko.
Ah, hindi na.
Diyan ko lang pinin kasi yan ang nakating sa akin malayo.
Okay ba? Oh, malayo pa yun nandito eh.
Oo, malayo pa.
Dito na lang po. Sige po. Salamat.
Punta kasi ako.
Mm.
Thank you.
Thank you po. So, yun, second booking natin. So, antay tayo ng third booking natin. So, nasa eighty pesos siya. Bibigyan tayo ng one hundred pesos. So, yun, may tip pa rin. So, yung mga ka-J Ps, inaantay natin yung pasahero natin dito sa may saan ba to? General Trias. Kaya ate natin sa may Sabang Dasma. Si Ma'am Daphne. Kapit natin sa may Sunrise Hills, Sabang.
Kayo na lang. Kayo na lang po ba pupunta, ma'am? Kay, kayo na lang po yung pupunta? Oo. Dito sa may mara, ano, nagbebenta, mala, saan ba to? Circle, sa may mga nagbebenta na, ano, sombrero. Circle, ma'am, yung paikot na circle, may mga nakaparking dito na. Saan po? Dito Alpha Mart. Ayun pala. Naligaw ako doon, one way pala yon. Sa may palengke. Shower ka pa kayo, ma'am? Shower ka pa po kayo? Hindi na? Hindi na po? Pwede ba dito dumaan? Ah, sige. Kaliwa tayo, ma'am? Ay, hindi rin. <laughs> Sundan na lang natin si Google. Umikot ako doon pa ako yata sa unahan eh. Ikot ako. Dito na pala ako galing kanina, oh. May shortcut pala rito.
Drop off, chief. Drop off po. Saan ba ito? Tricycle? Ay, dito? Eto? Yeah. Okay na po. Salamat po. Sige. Salamat. So, yun. one hundred. May tip tayo kay mga ten pesos din. Tip pa tayo ng another booking. Bawasin natin ng Tanza. Sakto to. Diretso uwi na tayo. Hello po.
Hello po?
Saan po kayo, ma'am, banda?
Dito, kalabas na po ng satellite.
Labas ng satellite? Saan ba yun?
Tapat po ng Pure One.
Pure Mart. Eto ma'am, nandito na po ako.
Ah, sige po, malapit na po.
Oh, sige, sige.
Two, two minutes po. Kaya po ba ito sa
Unahan, try natin ma'am. Shower ka pa kayo ma'am? Shower ka pa po kayo? Hindi na.
Ah, sige po.
Testing natin. Ah, wala. Baka ma... Pauwi na po kayo? Pauwi po kayo?
Papunta pa lang.
Ah, wala pa. May hinabol kayo oras? Ah, wala naman. Sige. Handa lang. Lagay dito ma'am, forty-seven minutes eh. Sana di traffic. Sa may ano, Manggahan. Kaliwa tayo ma'am. Tapos, pasok po tayo dito ma'am. Ay, dito ba tayo? Diretso. Saan ba yung ruta niya ma'am? Ayun o, ayun pala. Ayun nakalagay oh. Tanza Oasis this way. Ito pala. Kabila pala. Oo, oh, ito. Ito na lang. Yeah. Magkano ba yun? Pahawak mo ma'am.
Ito po. Salamat po. Complete trip. Ma'am Hana Arvaza. So ayun, salamat sa mga uh, nagsubaybay at nanood ng ating video. So ayun, hanggang dito na lang mga ka-G P. Sunod pa na ating upload. Hanggang dito na lang. Peace out.